idol malaki laki ito ay malaki laki ito idol baka sakaling mahuli natin siya pa may medya kilo din siya pa siya may dagdag idol ang haba lang na itakbo nipis lang kasi nitong na kamusin natin ang pirit lang naman kasi idol dari cipulo na ito idol sabay kapit sa payaw tulog muna oh, may na idol <laughs> ay humihila pa baka Uh, may medya kilo di siya pang nagdagay daw ay, baka naman. Konti pa lang hulin natin, Idol. Wala mo magdaway. Kahirapan lang mo magpadaway. Yeah. Tapos, daw

Anh sáng nữa chắc chắn là chưa thấy được chưa thấy được chưa

Não, my ela <laughs>